Yan mga piyo. Tro! Tro, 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 tro. Oh, laki yun. Huli yung bata guys, oh. Kuha, ayun, huli guys, oh. Kuha, ano eh. Huli. Nagkuha. Guys, medyo ulan na. Yan oh. Ulan na. Ganyan talaga. Oh. Medyo marami-rami na yung huli namin guys, oh. Yan yung bata guys, oh. Kakalagay lang namin ng banti-banti yan, oh. Naligo pa yung bata. Yung banti-banti hindi nakakaapekto. Lumalabas lang yung ulang. Nakatago sa ilalim ng bato. Nawala? Wala. Uy, dara. Oh, huli na naman guys. Nakuha, uy. Kuha, ano eh. Huli, yung huli namin guys, oh. Yan, oh. Mga ulang. Ulang lang halos huli namin. Ah, tro! Tro, tro pa! Tro, tro! Tro! Oh, tro! Tro! Tro, wawa, dagan. Huli guys. Wala na. Dalawa. Tro. Oh, sawa na no. Wala. Eh, sulanan. Ang liit lang oh. <coughs> Na? Ha? Wala. Wala guys, nawala.
Tara pa, uwang. Tara, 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 tara. Tara. Tara, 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 tara. Tara, oh. Ayun guys, ayun.
Ay,
Ay, gasa man? Ah?
Nakang
Pakag piyo? Bidaw, bidaw. Bantay. Ay, kay kuha na. Mag-ingat ka lang, boy. Yan guys, oh, ayun. Ayun, mga piyo. Oh. Yan, mga piyo. Piyo tapos ulang. Yan, sa piyo. Piyo. Ultra piyo. Ultra piyo. Tro, sa bato. Tro. Tro ba na sa bato? Tro. Tro, kaw-kawa, god kaw-kawa. Di lang makilaro. Sa boss. Ayun. Piyo, mag-ingat ka. Huli, piyo. Huli guys, oh. Oh, tara, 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 tara. Tara. Huli guys, laki oh. Oh, laki oh. Tara. Wow, eh. Ha? Oy, huli na naman yung ulang oh. Ganyan, yung ikog, pakita yung kano kalaki. Huli oh. Yung paak, yung sipit guys oh. Okay. Pasok mo lang dito yung sipit. Meron na dito guys. Ano? Na ano? Dako biya kayo.
Better luck next time na lang. Kuha ni mo? Huli yung bata guys oh. Oh, pakita daw. Ganyan. Yan, huli na kahuli yung bata. So, meron na naman dito daw guys. Ayun, huli guys.
Guys,
Maliit lang.
ulang na naman.
Pero okay na.
Guys, ulang guys.
Oh, da. Ulang. Yun. Nandito daw sa ilalim. Kuha, ayun, huli guys oh. Asa? Yun, huli na naman yung bata guys oh. Yun, huli na naman. Ha? Taligsik. Huli guys. Yun, laki oh. Oh, dako.
Igan ba sana?
Inulan kami.
Ngayon guys, papunta kami ngayon sa kubo namin. Sumorkat kami papunta dun sa kubo kasi kung hindi kami shortcut, malayo yung tatahakin namin. Dito na parte, madali lang kami makapunta dun sa kubo namin. Tapos nagmamadali kami kasi medyo malakas na yung ulan. Baka lumaki yung tubig tapos hindi kami makadaan. Tapos medyo yung mga bato dito, napakadulas. Hindi pa kami nakadala ng butas para hindi kami madulas. Ngayon dito na parte, medyo masukal dito papunta dun sa kubo namin. Ito, cut na lang dito kami dito sa kubo namin. Ito yung mga kasama namin guys. Yan oh. Tapos yung iba pa namin kasama hindi pa nakauwi kasi nanghuli pa ng mga hayop, kung ano-anong hayop na mahuli nila.
Mga ilang segundo nito, lulutuin namin yung ulang. Tapos <laughs> tikim-tikim muna kami ng mga bungang kahoy. Yan guys, oh. Ito yung bata na napakakulit guys, oh. Yan. <laughs> Medyo masarap-sarap din tong bungang kahoy kung alam nyo mamuhay ng mapayapa dito sa bukid. Hindi ka magugutom dito sa bukid guys. Yan guys, oh. Mga bungang kahoy lang yan. Tapos niluto namin para meron kaming makakain kung wala pa kaming huling hayop o di kaya mga ulang.
Ko magtilapia. Ha? Sino?
Ito yung mga huli namin guys, oh. Yan oh. Napakamalaki.
Napid ako kayo.
Yan. Medyo buhay na buhay pa yung mga huli namin kasi nga hindi nakakaano sa mga ulang. Yan oh.
Kainin natin ng
Yan.
Ko kayo.
Mga ilang segundo yan, ubos yan kasi iba yung lasa dito sa bukid.
Nagkuha ang uwa nga.
Kasi walang mga preservative. Yung tubig, napaka-presko.
Ah, dagdag kayo day.
Tapos yung kalikasan, iba talaga mamuhay pag nasa bukid.
Oh, di mo luto karon oy. Adi kay uwang.
Malayong malayo dun sa bahay namin dun sa ibaba kasi yung mga polluted na guys. Ito yung guys, oh, niluluto na namin guys kasi sinabi ng batang to, gutom na gutom na daw siya kasi wala pa kaming kain.
<laughs>
Umaga, wala pa kaming kain umaga.
Pila edad mo dong? Ha?
Ngayong tanghali pa kami kakain guys.
Moro ni ko ni ako ka ni anak ni Ipin si pangana Bibong.
Ganyan talaga.
Oh, sila sila jud.
Sinabi nga din yung bata to, medyo masakit na daw yung tiyan niya kasi wala pa daw siyang kain.
Sipat kay na abtik ba? Pataka ra gambak.
Hindi kasi to sanay. Tapos gusto lang sumama. Ito guys, luto na yung mga ulang huhuli namin yan guys. Oh. Nirakrakan na namin yan. Oh.
Dagko ay nilbay.
Ala, kuha.
Bangoy pa.
Kasi hinahanap namin yung mga malalaki kasi napakataba yung malalaking ulang. Yan. Kung matitikman mo tong ulang, napakamasarap.
Yan. Ya.
Tapos yung lasa niyang ibang-iba talaga dito dun sa yung tinatawag nila na yung tao ng nagpapakain, ibang-iba talaga yung lasa niya. Kasi dito kalikasan yung nagpapakain, mga ano-ano, mga lumot lang yung kinakain ng ulang.
Wala kulang ato. Kato?
Napakasarap, ibang-iba talaga. Kitang-kita nyo naman yung kaldero namin, yung lutuan namin yan oh. Yan oh. Ubos na agad.
Ati.
Yan oh, ubos ng ubos na. Wala nang laman.
So guys, sarap guys.
Tapos yung bata, yan oh.
Tinulang.
Yan oh.
One.
Kanina ang dami niyang ulang nasa plato, ngayon nag-iisa na lang yung nasa kamay niya.
One. <laughs>